Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong teknik sa inyong ituturo.
Galing ha?
Sana all.
Ngayon mga teknik, tuturuan ko kayo kung paano kayo makakakonect sa wifi ng inyong kapitbahay. Paano nyo malalaman ang password ng mas mabilis. Una mga teknik, ito nga pala yung cellphone niya, pinagawa niya sa atin. Pinatanggal ko muna yung password kasi pinalitan siya ng speaker at battery para matry natin. Una mga teknik yan, medyo lumabas ako para umabot yung signal ng wifi doon sa kanila. Yan mga teknik, punta tayo sa settings. Yan. Ito mga teknik yung wifi, bali nakakonect pa siya. Yan. Yung P L D T Wi-Fi three four E six seven eight. Yan yung wifi nila mga teknik. Ngayon mga teknik, paano natin malalaman yung password niya? Una mga teknik, click natin yung wifi nila. Yan. Punta tayo mga teknik sa wifi Q R code. Yan. Yan, bali mga teknik, ito yung cellphone kong isa. Yan. Yan mga teknik yung cellphone kong isa. Ito yung cellphone kong isa. Pupunta naman tayo sa wifi natin. Yan, i-remove muna natin tong wifi namin. Punta tayo mga teknik sa wifi. Itong yung wifi nila yung nasa taas, P L D T Wi-Fi three four E six seven eight. Yan. Diba yan mga teknik, punta kayo dito sa taas ng wifi, itong scan nasa kanan. Yan. Yan mga teknik. I-scan nyo lang tong wifi ng kapitbahay nyo. Yan, scan natin. Yun. Yun mga teknik, nakakonect na tayo. Yan, connected na tayo. Napakadali lang mga teknik. Nakakonect na agad tayo sa kanilang wifi na in-scan lang natin yung Q R code. Yun mga teknik. Halimbawa, kukonect ka ulit mga teknik sa ibang cellphone. Gusto mo naman mga teknik na i-connect pa yung iba mong cellphone. Punta ka naman dito sa wifi ulit. Bago, wifi Q R code. Yan. Alisin ko lang yung password. Yan mga teknik. Bali yung mga teknik yung password nila. Yun, nakita ko na. Password, mahal ko one five two seven three eight. Yun. Ganun lang mga teknik. Ito naman mga teknik, yung wifi nila ay medyo malayo.
Galing mo!
Ganun taga rito lang to. Magkakaabot lang yung signal kapag ka lumabas ako.
Minsan ko lang naman siya mga teknik gagamitin kasi free wifi nga, hindi natin kailangang abusuhin kasi tsaka may wifi naman dito mga teknik sa amin. Tinuro ko lang sa inyo kung paano kayo makakakonect sa wifi ng inyong kapitbahay. Yan mga teknik ko. Nakita natin yung password. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Marami pa akong video parating. Salamat sa panonood and God bless.